Ayan na mga idol, andito ko ngayon sa Rose, dito sa Tugatog, at uh, papagawa ko muna itong motor ko. Sira yung tersera gear sa loob. Kaya nga, sana kung uh, kayo naman na sisira yung motor nyo, huwag nyo patagalin, pagawa nyo kagad. Dahil uh, mahirap na, dadami sira niyan. Nandito ako, uh, dito ang mekaniko, at uh, mabuti naman nakahanda tayo. At magawa ng paraan. Araw-araw kasi ginagamit sa mga idol. At shoutout nga pala kay Sir Edward. Maraming salamat sa inyo sa suporta. Ma, uh, uh, Ate Lisa Vlog, Mix Vlog. Chari, Chari Cooking, Mix Vlog. Thank you so much. Ah, uh, ganun din kay uh, Daya Mix Vlog. Thank you so much. Ito po yung ano namin, mekaniko.
Yes.
Nakuha kagad ang karamdaman. So kung mapapansin nyo mga idol, nandito po yung mga motor na kung gusto nyo, punta kayo dito. Mura lang po, may down payment. Dito po to sa Barangay Tugatog, Outlet, Rosie. Uh, mapapansin nyo mga idol, nandito. At uh, wag po kayo maya na mababait po dito ang aming uh, manager. Uh, so, maraming salamat. Hindi ako makapasada. Pagawa ko muna itong kabayo ko para okay na okay.
Gawa mo yan yung kabayo niya kasi nalunhat.
Ito mga idol, sa loob.
Nabali ang bukog.
At uh, maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.
Isyo.